Ang isang tao.
May nakapagsabi sa akin, pagdating sa hanap buhay mong yan, isa ka sa magaling.
Hindi magaling, Frankie. Pwede ba kitang tawagin, Frankie?
Oo.
Pinakamagaling.
Tungkol naman sa bayaran, paano ang sistema natin?
10,000 ngayon. 10,000 pagkatapos ng trabaho.
Kung magkataong malasin tayo, matiklo ka.
Ituturo kita. Sa lahi namin, walang marunong kumanta.
Natitiyak mo namang hindi ka papaltos.
Iba ang hanap buhay mo. Iba rin ang sa akin. Kapag trinabaho ko isang tao, hindi ako papaltos.
Ulat mo. May impormasyon ka sa pagkamatay ng bata.
Alam ko masakit ang dinaranas mo ngayon. Dahil sa nakipaglibing ka sa dalawang tao. Ang babaeng pakakasalan mo sana at ang isang batang naging masyadong malapit sa'yo. Pero ialis mo na sa isip mo yan. Dahil ngayon, ako naman ang makikipaglibing sa'yo!
Ibaba mo yan. Sasabihin mo sa akin kung sino umupa sa'yo para patayin ako. Kapag hindi, huwag mong isipin na bubuhayin pa kita.
Napakababa naman ang tingin mo sa akin, Sargento. Kung akala mo ako'y kakanta, gawin mo na lahat. Pero kailanman, ay hindi mo malalaman kung sino ang taong gusto magpapatay sa'yo.
Kahit anong gawin mo, hindi ako kakanta. Barilin mo lang ako nang hindi ka na nag-aaksaya ng panahon.
Hindi kita babarilin. Ang mga katulad mo, ang mamatay sa baril, ay karangalan. Hindi kita bibigyan ng ganyang kasiyahan. Mamamatay ka na para isang asong nasagasaan sa lansangan.
Hindi mo ako kayang takutin. Mapapatay mo ako, pero hindi mo makukuha ang gusto mo.
Hindi kita tinatakot. Gusto kong isipin mo kung anong sasabihin ng mga kaibigan mo at kakilala kapag nalaman nila kung paano ka namatay. Nasagasaan at nadurog. Parang isang hayop na walang silbi.
Delfin, parang may dumadating na tren ah.
May sasabihin ka?
Sasabihin? Wala. Sarento! Kung sakaling makipag-intindihan ako sa'yo.
Huwag ka na magbaka sakali. Wala ka namang magagawa. Sabihin mo ang gusto kong malaman.
Sarento, sasabihin ko na!
Nakikinig ako.
Si Frankie. Si Frankie nagutos sa akin. Frankie Sanchez.
Saan ko siya matatagpuan?
Siya may may-ari ng private club sa Mirasol Avenue.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Magsisinungaling pa ba ako? Kalagan mo na ako, palapit na ang tren! Kalagan mo na ako! Sarento! Papalapit na! Sarento! Sarento! Ayoko mamatay na parang aso!